Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon meron na naman tayong sasagutin na tanong. Tanong po ni Taktak Mo uh, three one three two. Ang kanyang tanong, Ustad, paano kung magtatrabaho ka sa isang kumpanya na tagasingil ng utang, microlending corporation, ano ang hatol, Ustad? Okay. Ngayon mga kapatid, uh, ang pag-apply po ng trabaho, normal po yan. Basta yung ina-apply niyo pong trabaho, wala pong mga nalalabag po na batas ng Islam, yung mga transaction po ng inyong pinagtatrabaho, pinagtatrabahuan na, na amo o uh, agency o kaya ay uh, kumpanya. Pero ang tanong dito, ang trabaho mo ay naniningil ng utang. Maaaring ikaw ang tagasingil ng utang, maaaring ikaw ang uh, sekretarya, maaaring ikaw ang security, o maaaring uh, ikaw ang taga-deliver, o yun nga, taga-singil ng utang. Dito mga kapatid, kung ang uh, kumpanya na ito, o agency na ito, o amo na ito na pinagtatrabahuan mo, na pinapatrabaho sa iyo, ay may kaugnayan po sa riba, o pagpapautang na may interest, halimbawa umutang na one hundred thousand, may tubo na one thousand. Unang-una, yung riba talagang mabigat po na ipinagbabawal sa Islam yan. Pero yung pagtatrabaho, kasama ka ba doon na masasama po sa magkakasala? Yes, ta- kasama ka po. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, la, la'ana Rasul sallallahu alaihi wasallam akil ar-riba wa mu'kilahu wa katibahu wa shahidaihi. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, sinumpa niya. Ibig sabihin, ang taong nagpapautang at umuutang at secretary at witnesses, pareho po silang isinusumpa po. So, kabilang na po doon yung naniningil, kabilang na po doon yung security. So, lahat po sila ay uh, tatanggap po ng parusa na sumpa, sinusumpa po ang tao na nagtatrabaho po sa ganyan. Ibig sabihin mga kapatid, yung pong kinikita ninyo ay uh, sa, sa trabaho na yan ay uh, wala pong blessing. Wala pong blessing kasi po haram po ang inyong trabaho kasi nakikipagtulungan po kayo sa kumpanya o sa amo o sa agency po na nagpapautang po ng may patubo. Ang Allah subhanahu wa ta'ala kanyang sinabi, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, at huwag kayo magtulungan sa gawaing kasalanan, gawaing, gawaing, gawaing kahalayan, gawaing ipinagbabawal po ng batas ng Islam. Kaya sa mga kapatid natin na uh, nagtatrabaho po sa mga kumpanya, special po sa mga bangko na nagtatrabaho at sa mga may mga pautang po na may mga interest, huwag na po kayo mag-apply dyan kasi haram po na applyan po ang lahat po ng uh, kumpanya, agencies na mayroon po ang transaksyon po nila ay pagpapatubo po ng utang o tinatawag po na riba kasi malaking kasalanan po yan, damay-damay po yan. Kahit na sabihin pa natin na hindi naman po kayo umuutang doon o hindi naman po kayo ang nagpapautang, pero nakik, nag, nagtatrabaho lang po kayo sa kanila bilang empleyado, bilang naniningil lang po o kaya security lang po o anumang uh, trabaho na hindi naman po hindi naman po umuutang o nagpapautang, kasama rin po kayo sa kasalanan doon. Kaya dapat po gawin natin, maghanap po tayo ng trabaho na wala pong nalalabag sa batas ng Islam ang kanilang mga transaksyon. So yan lang po mga kapatid ang konting kaalaman.
Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.